Hi guys! <laughs> Pabalik na kami uli. Ng <laughs> Pabalik namin ng Czech.
Parang walang nangyari.
So, hindi namin masyadong i-video, pero eto, pabalik na kami sa, Pil- sa Pilipinas, sa Czech uli.
Hindi.
Eto ang mga dala namin. Ayan o. Oh.
Kunti lang. Ah, ito. Wala kami masyadong bitbit.
Dahil ayaw namin mag, ano, mahirapan.
Ay, sorry.
So,
Tingnan natin anong oras.
ayan na yung Starbucks.
Tapos dun daw. Ayan o, sa taas.
Sorry tayo.
Hi guys. Pupunta kami sa <laughs>
Titignan namin. Titignan lang namin.
O F W Lounge daw. May kakanin daw doon. <laughs>
Kakanin daw din.
Mapatay gutom. Tara, tignan natin.
Ay, dito yun.
Wow.
And, empanada, lugaw. Guys, nag-wait kami ng aming boarding. Boarding. Dito na kami sa gate. So, mamaya pa, nakakain kami sa ano,
O F W.
lounge. <laughs> Nakalugaw kami, naka-empanada kami. Basta madaming pagkain doon.
Water.
Tsaka may ano din ng national I D doon. Diba? Tapos may O F W din doon na bayaran, ay na O W A.
Oo.
So, okay, okay na okay. Hi guys!
Ah.
So, marami ng tao dito, oh.
Nakakuha na kami ng ano.
Nakakuha na kami ng five hundred. Kaya, sayang kasi, dapat kunin nyo din.
Masaya na kami.
Oh, delay na kami.
One hour.
Pero, makakasakay pa rin naman. Kita-kits na tayo sa Czech.
Let's go.
One hour later.
Pasok na kami sa airplane.
Pasok na kami. Sa wakas.
After
Ang gulo-gulo. <laughs>
Let's go na talaga.
Paupo na kami.
Ito na kami sa loob. Kain, guys.
Ayan na kami. Ito lang inaantay namin.
One eternity later.
Time check. Time check, <laughs> guys. Nandito na kami sa Taipei.
Yeah.
Dito kasi yung connecting flight namin. So,
Pero ano na lang, four hours.
four hours lang yung antayin namin. Tapos, yun na, mahabang biyahe na naman.
Diretso na hanggang Vienna, Austria.
Vienna. Tapos, pagka Vienna, sakay kami ng bus.
Mga one and a half hour.
Yes.
Back to Czech. <laughs>
Malamig. So, wala kaming dalang jacket na makapal.
Tapos naiwan pa niya yung sweater niya.
Oo, naiwan ko pa yung sweater ko sa ba, sa, ayun, sa Pinas. Kaya ayun, tiis-tiis naman.
Bili na lang daw siya.
Yeah. So, tara!
Let's go!
Let's go!
Yung nawawalang bata. <laughs> Nagising nasa Taiwan na siya. Wow, Lego! Kalimutan niya magpalit ng tsinelas.
Waiting na kami dito sa gate namin papuntang Vienna. So, mag-aano pa lang, magna-nine pa lang ng gabi. Tapos, bukas ng umaga. thirty, no?
Mm-mm. thirty-one.
thirty-one. Makakadating kami. Ng umaga. Alas siyete.
Mga ano na yun, alas dos na sa Pinas.
Yes.
So, wait, wait, wait.
Wait, wait lang kami. Everybody, everyone. Ganito yun. <laughs> Gust-, mas gusto ko kasi magbiyahe ng nakatsinelas. Ay, ang tagal kasi. Ganito talaga ako nagbibiyahe. <laughs> Oo.
Buti nga hindi summer. Mas malala siya. Naka-short. <laughs>
Oo, naka-shirt ako pagka ano.
Pagdating ko doon, magme-medyas naman ako.
Oh, may nakahanda na din.
May nakahanda naman ako para ano. Mas komportable kasi ako nakapajama tapos naka-tsinelas lang, ganun. Kasi para nakahuhubad ko yung <laughs> yun, lalo na't pag mahaba yung biyahe. Pero pagka ano naman, nagsasapatos naman. Or dahil ano na, wala na, nahulas na ako guys, kaya ganito na yung suot ko.
<chuckles> Nakuha na lahat.
<laughs>
So, wait, wait, wait.
So, keep, wait, wait. Salamat po.
Hmm.
Good morning! Nandito na kami sa Vienna. So, nakalagpas na kami.
Sa immigration.
Un- yes. Mabilis lang. Pero mahaba ang pila. Pero pagdating mo dun sa immigration, mabilis lang.
Oh, kasi madaming window.
Titingnan. Oo. Tas titingnan lang naman yung ano mo. Tapos yung pinaka, yung I D namin.
Passport, tsaka I D.
Tas tatak na. Okay na. So, kukunin na lang namin luggage namin.
Wala nang tanong-tanong.
Yeah. Kaya, biyahe lang din kami papuntang Czech.
Let's go.
Magbabas kami.
May nakabook na kami.
Yes. So,
Kaso mamaya pa, nine pa.
oo. Pero, yes.
Buti na lang may baon kami. <chuckles>
Pero tatry pa namin baka makahanap kami ng paraan para mas maaga kami makauwi. Kasi syempre, ang haba ng biyahe namin.
Yeah.
Tapos bukas, mag titinda na uli kami. <laughs> So, tara, wait namin yung aming luggage.
Let's go. Luggage.
And guys, nakuha na namin ang aming luggage. Tara.